Isang kababayan ang agad nating natugunan ang pangangailangan dito sa Malasakit at Work dahil ang kanyang hiling na tulong sa gamutan ng kanyang ina ay wala pang twenty-four oras ay naibigay na. Kung paano yan, panoorin po natin ito.
Kahapon lang na ipalabas na Malasakit at Work ang panawagan ni Nino Vincent Gerald Pagia, isang residente ng Marikina City. Ito ay para sa kanyang pitumpu't limang taong gulang na ina na si Nanay Esther na na-stroke. Kwento niya, simula nang magkasakit ang kanyang ina ay hirap na itong makalakad. Hindi rin niya nagawang mapasuri agad sa doktor ang kanyang nanay dahil na rin sa kakapusan sa pera. Maging ang maintenance na gamot ni Nanay Esther ay hindi na rin niya masuportahan. Ang bukod tangi nilang inaasahan ngayon ay ang buwanang pensyon na natatanggap ng kanyang ina. Dahil dito ay naglakas loob na siyang humingi ng tulong sa ating programa.
Sana po matulungan po niyo yung nanay ko sa pagpapacheck up, pagpapagamot po. Pati sana po ma-therapy po siya para makalakad pa po siya ng maayos. Maraming salamat po.
Kahapon din mismo, nakipag-ugnayan tayo sa tanggapan ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro. Dito ay nakausap natin si Miss Hazel Militante, ang hepe ng City Social Welfare and Development Office ng Lungsod. Ayon sa kanya, agad silang magpapaabot ng tulong kay Nanay Esther para sa munting kahilingan ni Nino. Pagkatapos ng ating programa, ay nagtungo na si Nino sa tanggapan ng C S W D O. Agad siyang inasikaso ng mga staff ni Mayor Marcy Teodoro. Makalipas lang isang oras, ay nakatanggap na siya ng tulong pinansyal.
Nakuha na po namin yung medical assistance po na nanay ko na si Missus Esther Pagia. Uh, galing po kay uh, Mayor Marcy Teodoro po.
Ang kanyang natanggap na tulong ay kanyang gagamitin para maipasuri na niya ang kanyang ina sa isang espesyalista.
Malaki pong tulong to para sa nanay ko po, para sa uh, pagpapagamot po niya, pati pagpa-check up.
Lubos din ang kanyang pasasalamat sa ating programa dahil mabilis na natugunan ang kanyang kahilingan para sa kanyang ina.
Maraming salamat po sa kay Mayor Marcy, sa P T V four Malasakit at kay Ma'am Angelique Lasso. God bless po, maraming salamat po.
At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayo magpadala niyo mensahe sa ating official Facebook page na P T V, Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa P T V Malasakit at Work at gmail dot com. Huwag niyo rin pong kalimutan i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.